Mga kapatid Islam, itong ginagawa natin na pagpa-fasting o lahat ng uh, pagsamba na ginagawa natin dito sa buwan ng Ramadan ay nararapat na ito ay magsimula sa linis ng puso ng isang tao. Ibig sabihin, ang kanyang pagiging ikhlas. Bakit? Kasi kung ang gawain mong pagsamba ay hindi magsisimula sa niya at ito ay may kaakibat ng pagiging ikhlas, ay maaring hindi tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala yung ibada natin. Katulad halimbawa nitong pag-aayuno natin sa buwan ng Ramadan, nararapat na magkaroon tayo ng malinis na niya, malinis na uh, intensyon na tayo ay nagpa-fasting para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at wala nang ibang dahilan sa mga ginagawa natin dito sa buwan ng Ramadan maliban lang na ito ay para sa kapakanan, para sa kaluguran ng ating Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag ang isang tao ay nag-aayuno siya sa buwan ng Ramadan, na ang kanyang pag-aayuno ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala, wala nang ibang reasons kundi ito ay para sa takot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay magkakaroon siya ng isang napakagandang reward mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At yan po ay binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadis na mula kay Abi Sa'idin Al-Khudriyin radiyallahu anhu. Qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'adallahu bidhalikal yawmi wajhahu 'anin nari sab'ina kharifa. Muttafaqun alaihi. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang bawat isang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay nag-ayuno na kahit isang araw lang, isang araw lang ha, hindi sinabi ni Propeta Muhammad na isang buwan, kahit yung isang araw lang na kanyang pag-aayuno at yung fasting niya ay fi sabilillah. Ibig sabihin ng fi sabilillah, ito ay para sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa madaling salita, yung fasting ng tao na yon, ng alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na yon ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, for the pre, uh, pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. There is no other reasons kung bakit siya nagpa-fasting kundi para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag ganun ang fasting ng isang tao, napakaliit lang ano halimbawa, kahit isang araw lang. Kapag ganun ang fasting ng isang tao, illa ba'adallahu bidhalikal yawm wajhahu 'anin nari sab'ina kharifa. Maliban lang, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yung katumbas ng isang araw na kanyang pagfa-fasting ay ilalayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mukha sa impyerno, at ang layo ng kanyang mukha sa impyerno ay sab'ina kharifa. Isa sa pagpapakahulugan ng mga scholar natin dito ay kung lalakbayin ang impyerno mula sa kanyang mukha ay umabot ito ng pitumpung taon, seventy years. Subhanallah. Pitumpung taon, yung layo ng kanyang mukha sa impyerno. At sabi pa sa komentaryo ng mga scholar natin, hindi lang literal na yung mukha niya ang may lalayo sa impyerno, kundi yung sarili niya ay ilalayo siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno sa loob ng pitumpung taon kung ito ay lalakbay ng isang tao. Subhanallah. seventy years, katumbas ng isang araw na pag-ayuno ng isang tao na yung fasting niya ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas, malinis yung puso niya na ginagawa na yung pag-ayuno para kay Allah subhanahu wa ta'ala at wala ng ibang dahilan. So kapag ganun ang fasting ng isang tao, mga kapatid, ay mapasa kanya. Inshallah, itong sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilalayo siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno sa loob ng seventy years. Napakalayo nun, mga kapatid. At sinabi pa sa komentaryo ng mga ulama natin, kung ang isang tao ay ilalayo siya sa impyerno, kabaliktaran naman ay papalapit siya sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi dalawa lang naman yun, mga kapatid. Kung ikaw ay ilalayo sa impyerno, ikaw naman ay ilalapit ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso. Pero kung ikaw naman ay ilalayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso, ikaw naman ay ilalapit ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang impyerno. Kaya isa itong magandang balita para sa mga, para sa bawat isa sa atin na nagsusumikap mag-ayuno dito sa buwan ng Ramadan, na kahit man isang, isang araw, kahit isang araw lang na pagfa-fasting ng isang tao na para kay Allah subhanahu wa ta'ala ay napakalaki ng gantimpala niya kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat kabilang ito sa kanyang magiging gantimpala. How much more kung ang isang tao ay napagtagumpayan niya yung thirty days, one month na pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, at yung fasting niya ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. We cannot imagine kung gaano kalaki ang kanyang gantimpala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yung isang araw nga lang, napakalaki ng gantimpala, eh, di ba? seventy years, napakalayo nun. So kung i-imaginein mo dito sa mundo, kung maglalakbay ka, hanggang saan kaya ang mararating mo kung maglakbay ka ng seventy years?
Di ba? Hindi lang U S A ang ma- mararating natin eh. Baka nga sa ano ka na, sa ibang planeta ka na nakarating. Sa tagal ng paglalakay na seventy years. At ganun din kalayo ang isang tao sa impyerno kapag ang kanyang fasting ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya napakaganda nitong balita para sa mga nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala at sila ay nag-aayuno sa buwan ng Ramadan na para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas ang kanilang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan.